Magandang gabi, magandang umaga sa lahat. Sa iba't ibang panig ng mundo. Hello, mega love shout out. Pauwi na. Pauwi na si Botangera galing sa diyan lang, sa tabi-tabi. <laughs> Sa tabi-tabi. Tabi-tabi lang. Alam nyo na, ang butangera ay butangera talaga. <laughs> Hindi. Nag, ano, nagliwaliw. Nagliwaliw. Kumustamos, kumustamos, kumustamos. So, may natawag pa sa cellphone ko. Oy, may natawag pa, may natawag pa. Sagutin natin yan. Hello, everybody. <laughs> Oh, anong balita? Anong balita? Naku pa, naku pa, yan na naman tayo eh. Yan tayo eh. Ay sabi ko nga ga sa iyo, ang relasyon o pakikipagjowa o pakikipag-boyfriend, basta ang relasyon, inspirasyon, hindi konsumisyon. Pag konsumisyon na, iwan na, ganun lang kasimple. Araw-araw nangungonsumi ka, eh di iwanan mo. Nang simple-simple lang ang sagot dyan. Eh pag hindi na magkakaya, eh di iwan na. Wow, eh, paano? Magtitiis ka doon sa magiging sanhi pa ng pagkasira ng bungo mo, eh di iwanan mo yan. Abay, oo naman. Sa akin mangyayari yan eh. thirty minutes ka lang, diyan ka na. <laughs> Abay, oo naman, sus. Pwede naman akong habang buhay na single eh. Bakit baga, bakit ko pagtitiisan yung mga taong wala namang kaenta-enta? Imbis na maging inspirasyon ko yung magiging konsumisyon ko pa, ay naka, oy, masarap na lang ang single. Bay, oo naman, eh, ano pa nga? Ba, hindi naman ngayon lang ako. Ibig kong sabihin, hindi naman, eh, oo, oo. Mahirap yun.
Oo, oo, aminado ako diyaan, pero hindi pa sigurado yun. Mahirap yung relasyon na walang kasiguruhan. Kaya dapat, eh, ano, yung sigurado ka. Ngayon siyempre inaaral ko pa, aba'y paano? Lagay gay on. Eh, may mga bagay-bagay na hindi ko gusto, parang sorry, wrong number. <laughs> Ay, wow, bay. Hmm, naku po, naku po. Hindi ako tatanda ng garni kung ako'y ano. Ay, oo naman. Eh, sa edad ko ba naman na 'to, ako ba'y magpapatanga-tanga pa? Eh, di siyempre hindi. Madali lang 'yan, madali lang sabihin na oh, kahit ba ako 'pag sinabi kong mahal kita friend, totoo yun. Ako yun, eh, yung iba? Oh, eh, kaya nga, ay yung iba nga? 'Pag alangan maniniwala ka doon, ikaw sa sarili mo, 'pag sinabi mo yung salitang I love you, siguradong totoo yun, ikaw 'yan. Ay yung sinabihan mo ba 'pag sina binalik sa'yo yung salitang I love you, I love you too, ah I love you too ninya, 'pag sinabi bang gayon eh, kuwan, yun ay totoo na, eh, di hindi. Naku. Hindi ka bibigyan ng konsumisyon niyan kung mahal ka niyan. Mhm, yun lang yun. Maiiwasan yun. Iiwas at iiwas yun na gumawa ng ikasasama ng loob mo, kung mahal ka niyan. Yun lang. Na ikagagalit mo. Oh. Gayon layo kasimple. Ay, oo, ah, oo nga, oo nga. Isos, galig-galig mo baga. <laughs> Ay. <laughs> Ay, kaligalig mo ineng, ay kuwan, ika'y kuwan, matatampilong ko. <laughs> Pinatatawa lang kita't naiyak ka. Nya, ano garnay, garni laang yaw. Garni lang kasimple. Bigyan mo na siya ng ultimatum, eh, yan, eh, pagka pagka baga oh, wow, ultimatum na. At ano aba'y magkaroon ka ng word of honor 'pag sinabi mong ayaw mo na, ayaw mo na.
Yung makiliti ka lang eh, isama ka, ay hindi pwede yun. Oo, kaya pag-aralan mo. Pag kaya mo, ay di iwan mo na. Pag hindi mo kaya, eh di diyan ka lang, tiis ka. Hindi pala hindi mo kaya eh. Oo, tiisin mo. Pero kung sa ganang akin, abay naka, oy. Goodbye, bunot. <laughs> Ay, oo. Bayaan ko lang. Tiis na lang ako magsulong. Hindi naman ako yung nag-iisa. Hindi naman ako yung marami kami. <laughs> Mm. Eh, siya, inaaral ko pa. Mahirap nga, mahirap nga yun. Mahirap nga yung relasyon na walang kasiguruhan. Ay, oo nga, kanina ko pa nga sinasabi sa iyo. Ako pag sinabi ko, I love you, Ninya, ay totoo yan. Pero pag siya magsasabi sa akin na, ikaw magsasabi sa akin na, I love you too, butangers, abay, hindi ako maniniwala basta-basta doon. Yun ang sinasabi ko.